Naririnig nyo yan. Kunyari sanay kami sa ganyan. Nag-aaraalmusal man tayo habang may lumilipad-lipad sa himpapawid. Hala, kakatakot. Anong nangyayari? Anong nangyayari? Kanina pa yung umaga eh, madaling araw. Yanig ang lupa namin. So wala nang pasok mga student. Pinauwi na. Nag-declare na ng no classes for today. Masaya si Ipang. Ay, si Mama, oh, parang ano ah. <laughs> Pauli-uli pa ah. <laughs> Uy. Asan ka, Ma? Nakakatakot. Malayo man dito. Narinig akong putok. Or bomba. Bomba yata yun. Malakas eh. Pero ramdam ko yung ano, yanig ng lupa. Buti na lang malayo dito. Parang bumalik yung alaala ko nung maliliit pa kami. Meron talaga dito nagpuputok. Yes, come in. Tama tong mga to, walang takot. Ay, mga mahiyain, magaganda naman. Yung tuwan-tuwa pa si Ipang, nakakita ng helicopter. Ala, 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 pupuntahan kayo, pupuntahan kayo. Oh. Ala, nakakatakot oh. Nagkakagulo na ang mga tao.
Sige, lipad ay puti. Hindi na lang maglanding dito. Hindi mo dito.
Saan daw yun?
Doon nagbabaas, may cruising, dalawa dito sa high school.
Eh, bakit? Anong mayroon daw?
Ano yan? Yung
Lakad, lakad ng maganda. Yan. <laughs>
kahatid ng...
O, sira, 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 sira. Ano daw, ano daw?
Bali suso.
Ewan ko kay mama.
Yung ano, naghatid ng
Ano, anong hinatid? I-interview natin to si Rae.
bomba.
Hay! Bakit bomba man?
Ay!
Ba't bomba ang hinatid?
Naadingin ng putok kagabi.
Ay, may putok?
Yung lakas.
Huh?
Yung, ano, brano baga ba, paikot-ikot na pagayan, oh. Pabalik-balik.
Ay, bakit daw nagputukan?
Ano ba?
Bakit may putukan na ganap?
Patapos, pagdating naman doon, dito naman nagpuputok.
Hoy, kakatakot na yan.
Lakas.
Saan nagpaputok?
Wala man sa atin, pataas lang yun.
No, dyan pala kay Ma'am Royo. Kay Tia Ibe.
Malayo yun?
Malayo.
Malayo dito sa atin?
Mahina yung drill, mahina. Dapat bakbakan agad.
So, dere lang pala yun?
<laughs>
Ay, hanip yan. Kala ko'y totoo na.
Nagkasang putok na yun.
Yun lang.